Di nag-apply ng retirement sa SSS. <laughs> Sabi ng husband.
Mm.
Hindi pa tapos yung kwento.
Hindi pa natapos ang kwento.
Umpisa pa lang.
<laughs> Tuma!
Tuwang-tuwa siya doon sa kwento.
<coughs>
Kailangan tapusin mo na tayo, no? Ay?
Natatawa na ko sa kababasa kasi. <coughs> Sabi niya, nag-apply ng retirement sa SSS. Sabi niya, dear, sabi niya sa asawa niya, pinakita ko ang puti kong buhok sa dibdib. <laughs>
Tapusin mo muna yung kwento.
Ay ko na, hindi na ako makahinga.
Hindi ka na makain.
<coughs> Pinakita ko yung buhok ko sa dibdib, puti na. Nung nakita noong examiner, aba, inaprobahan ka yung retirement ano ko, retirement application ko. Nagpakita lang ako ng dibdib, ng buhok sa dibdib. Inaprobahan na ng examiner. Sabi ng wife, <laughs> ay wala.
Mamaya na yung kape mo. Malamig.
<laughs> Sabi ng wife, dear, pinakita mo na sana yung bird mo.
Ano yung bird?
Bird. <laughs> Pinakita mo na sana yung bird mo para may dagdag na disability benefits. <laughs>